Buenos tardes, damas y caballeros. Old subscribers of the Vlogcaster would remember that as early as late last year, or specifically November, December, when we were discussing the issue of the possible filing of impeachment case against Sara Duterte, sinabi ko, diniscuss ko na sa inyo the many ways that President Bongbong Marcos can exert, or the many ways that President Bongbong Marcos can use, can utilize to exert pressure on the members of the Senate, including those who are believed to be closely aligned with Vice President Sara Duterte. Sabi natin, the president can get the loyalty or can buy the loyalty of the senators by offering them bigger congressional insertions or bigger pork barrel. Sabi rin natin, pwede rin gawin ni Presidente, habulin yung may mga kaso. Di ba? Naalala nyo yun? Sinabi natin, lahat, halos lahat yan, may mga katiwalian. Pwede halungkatin yun ni President Bongbong Marcos. At bago pa man, ha, inexpose ni Presidente itong issue ng flood control anomalies amounting to 1.2 to 2 trillion, sinabi natin, isa sa mga merong kaso dyan na buhay pa ang kaso sa Sandiganbayan ay si Senator Jinggoy Estrada. Di ba na-discuss natin yun? Yung kaso niya na kahit na-dismiss na during the time ni Duterte, yung plunder, buhay, buhay na buhay pa rin yung malversation of public funds at saka anti-graft, violation of the anti-graft law.
Sabi natin, lahat ito pwede gamitin ni President Bongbong Marcos. And we discuss it all the way, all the way, until dumating na nga ang panahon na pinatay na nga <laughs> ng mga senador yung impeachment complaint. So sayang, sayang, hindi nagamit or hindi na communicate masyado ni President Bongbong Marcos itong mga pressure points na ito. Ha, kumbaga hindi pa rin very power yung political machinery ni President Bongbong Marcos or yung strategic moves niya ay hindi effective kasi na-outwit pa rin siya. Kung sa chess ito, ha, na kwan siya, ha, natalo siya. Kung sa chess game, natalo siya, na outmaneuver siya nila Sara, hindi lang sa Supreme Court, pati sa Senado. Kaya dahil hindi niya nagamit ito noon, hindi niya na-pressure ito noon, bago pa man, ha, pinatay nila yung impeachment, ang ginawa niya, nire-resbakan na lang niya ito. O sige ha, pinahiya niyo ako ha, pinahiya niyo ako ha, sa impeachment. Sige, balikan ko kayo. Yan na, eto na. Yan na, ito ng kwan. Ito ng flood control anomaly. In-expose niya. At hindi nyo ba nahalata? Lahat ng mga maingay sa killing ng impeachment o lahat ng mga malakas na pro-Sara senators ang unang naipit, una na-expose. Yung katiwalian ni Chiz, katiwalian ni Joel Villanueva, katiwalian ni Bong Go. Pagkatapos ngayon, lumabas na rin yung kay Jinggoy Estrada, and then kay Bong Revilla at saka kay Nancy Binay. And then kahapon yung isa, hindi siya mismo, pero yung nanay niya, ha, nakipagtaas-taas kamay pa kay Sara Duterte. Ha, nilaglag ang partido ni President Bongbong Marcos at si President Bongbong Marcos nilaglag yung Alyansang Bagong Pilipinas na political party ni President Bongbong Marcos, at tatlo sila o apat sila sa pamilya nagsama-sama kay Sara, si Manny Villar, si Mark Villar, si Cynthia Villar at si Camille Villar. Nilaglag si President Marcos at ang partido niya at nakipagsanib puwersa kay Sara. Ayun, kahapon, di ba, na-report natin silang tatlo, Si Cynthia Villar, Mark Villar at si Camille Villar ay iniimbestigahan na rin ng Department of Justice. Department of Justice dahil sa 18 billion na kontrata na binigay nila sa pinsan nila dyan sa Las Piñas. 18 billion. So, kwan talaga, ha? Halata na talaga na ito na ang grand counter-attack ni Presidente. Sayang lang kasi sana ginamit niya ito tulad ng sinuggest natin. Sana itong legal power, expose power at his disposal, sana ginamit niya ito bago bumoto pa naman sila sa impeachment procedure or habang dinidelay ni Chiz Escudero yung forthwith, ha, habang binababoy ni Chiz Escudero yung forthwith, sana doon pa lang nilalabas na ito isa-isa. Pero siguro hindi pa nilabas ni President Bongbong Marcos dahil akala pa rin niya hawak pa niya ang Senado. Hindi niya alam na siguro mas galante sa kanya mga Duterte na outsmart siya, na out-kwan siya, outmaneuver siya. Ha? Na outmaneuver siya nila Sara. Pati ito mga kaya ngayon wala na. Resbak na lang, nire-resbakan na lang sila ni President Bongbong Marcos. Kumbaga sige, ha, akala nyo ang galing-galing nyo. Akala nyo mas mataas pa kayo sa Malacanang. Sige, pakita ko sa inyo. You are powerless, ha? In the face of the awesome power exercised by the President or held by the President. So sayang. Pero sana maging lesson pa rin ito sa mga justices kasi kung inexpose niya yung mga senador, hindi naman malilinis mga justices. Baka kung pinatay pa nila yung MR, baka ang next picture niyan, baka the filing of impeachment complaints laban sa mga justices. Ha? Or expose sa media ukol sa mga kaso katiwalian ng mga justices. So take note, ha? Iba rin magalit si Presidente. At ito na, ha? After na-expose yung 350 billion million katiwalian, ha? Katiwalian na ni Jinggoy Estrada, eto na naman. <laughs> And siyempre, alam naman natin dito sa Pilipinas, pag presidente ka, kontrolado mo lahat.
<laughs> Legislative, and judiciary, including Sandiganbayan. Kahit sinong presidente, kontrolado nila ang Sandiganbayan. So ngayon, yun na. May bagong resbak na naman kay Jinggoy Estrada at sinabi ng Sandiganbayan today, hindi ka pa safe. Ha? Hindi ka pa lusot sa Janet Lim Napoles related cases mo. Lalo na yung 200 million na napunta sa mga questionable foundation. Ha? At yesterday pala, yesterday, pero ngayon nang nilabas yung balita, naglabas ng 22-page resolution dated October 1 na ang special Fifth Special Division of the Sandiganbayan na dinideny yung motion for reconsideration hinihingi ni Jinggoy Estrada na ipatay na yung kaso niya kasi wala daw ebidensya. Yung kaso niya kung saan naakusahan siya na at nakulong nga siya. Pero doon yun sa kasong plunder. Pero involving ito rin, itong Priority Development Assistance Fund or PDAF na kung saan na nagkakontsaba sila at nila Janet Lim Napoles para ilagay ito sa fictitious livelihood projects sa mga non-government organizations na kontrolado ni Janet Lim Napoles. Ha? At nag-file na sinabi ng korte earlier na buhay na buhay itong kaso, pero nag-file ng motion for reconsideration si Jinggoy na sinabi na dahil itong kaso ay kapareha doon sa plunder case na na-dismiss. Remember, na-dismiss yun nung time ni President Duterte. So alam nyo na bakit na-dismiss yun. Hindi yun na-dismiss on merit, kundi na-dismiss yun obviously sa pagpe-pressure ni former President Duterte sa Sandiganbayan. Kaya na-dismiss yung plunder. Kaya nakalabas ng kulungan si Jinggoy. Pero hindi ibig sabihin kung na-convict siya ng Sandiganbayan for violating the anti-graft and corruption law, Ibig sabihin, pwede pa siya ibalik sa kulungan. Ayan. <laughs> Either way, mukhang balik kulungan talaga ito si Jinggoy kasi either mauna itong ma-resolve itong kaso ng old case niya sa Sandiganbayan or mauna ma-file yung malversation of public funds na kaso niya involving 350 million alleged anomalies dyan sa Bulacan First District ha, as testified by the DPWH Assistant Secretary Henry Alcantara, Assistant Regional Director Henry Alcantara, and former District Engineer Brian Hernandez. So either way, <laughs> pat simula pa lang yan, ha? Bulacan pa lang yan. Ay kung tumanggap siya ng 10 billion, ha, 10 billion na fund insertions. So maisa pa lang itong kaso 350 million. So kung maunahan ma-filean ito at non-bailable rin yan, malversation of public funds, kulong siya. Kung tumagal yung kaso sa malversation of public funds at dahil hinog na itong kaso ng 200 million Janet Lim Napoles case, kasama sa, in fact, kabatch sila dito. Sila Joel Villanueva, kabatch sila dito. Sila Marcoleta. Yun lang, si Joel Villanueva nga na-convict na eh. Ang diferensya lang, hindi inimplement ng Senado yung order ng Sandiganbayan para i-turn up ng order ng korte, ng ombudsman, para i-turn over na si Joel Villanueva. Kaya sa bawat administrasyon, parati sip-sip si Joel Villanueva para meron siya protection. Pareho na dito sa ginawa niya sa una sa Duterte administration and now Marcos administration, although eventually trinaydor niya si President Bongbong Marcos in exchange for loyalty niya kay Sara Duterte na o kay former President Duterte na parang hindi inimplement yung kanya, yung pagtanggal niya sa pwesto.
So, sa motion for reconsideration niya, sabi ni Jinggoy na hindi na daw siya pwede habulin since ang kaso daw ito ng 200 million sa anti-graft violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act ay pareho doon sa plunder case na na-dismiss na thanks to the pressure of former President Duterte sa Sandiganbayan. Sabi ni Jinggoy, since pareho may similarity between the plunder and the anti-graft case, ha? At pareho ang exhibits, witnesses, so dapat i-dismiss na itong kaso. Kumbaga, wag na itong talakayin dahil tapos na. Ha? Pero sabi ng korte, hindi. Ha? Iba yung kaso na plunder at iba yung kaso ng anti-graft. At sabi pa ng korte, this does not constitute double jeopardy kasi iba-iba itong korte ang dinidinig itong kaso na ito. So ni-reject yung korte yung claim ni Estrada rin na hindi na prove ang prosecution na inosente siya. Sabi ng korte, while it would be premature at this stage to delve into the probative value of the evidence abducted by the prosecution, the court notes that the prosecution has formally offered and record contains the explicit testimony of witness Ruby Tuason. So itong si Ruby Tuason ay ito yung isa sa mga key witness laban kay Jinggoy dahil ito ang parang isa sa mga operator ni Napoles. At sabi nga ito ni Ruby Tuason na contact niya si Jinggoy as early as 204. At siya ang nag-deliver ng pera sa kanya sa Senado at sa kanyang bahay, ha? Yun. So, kumbaga, solid ang kaso at iba ito doon sa Sa plunder case na pinadismiss nung time ni Duterte. Siyempre, alam natin kung bakit na-dismiss yun. Siyempre, hindi yun na-dismiss on merit. Na-dismiss yun dahil sa pambabraso sa korte ni Duterte. Kaya siguro ganyan na lang rin ang utang na loob ni Jinggoy Estrada kay former President Duterte. So ayan ha. At mind you ha, ganito rin ang kaso ni Bong Revilla ha. Hindi pa rin totally plunder lang case ang na-dismiss sa kanya, pero yung anti-graft case niya, I think 180 million ata, buhay pa rin. So kung ganito ang ruling sa kaso ni Jinggoy, eh ganito rin ang magiging ruling sa kaso ni Bong Revilla. So eto na. Ito na yung sinasabi natin na the great revenge from President Bongbong Marcos. At yung mga old subscribers natin, maalala nyo, winarningan na natin ito. We already warned yung mga senador na never underestimate the powers of the president. Ha? Hindi lang ito ginagamit ni presidente. Siguro medyo bobo lang yung mga political at PR advisor niya. Kung ginamit niya ito, isipin niyo na lang, kung lahat ng senaryo na ito, pinakalat niya before the impeachment. So ngayon sana, both dinidiscuss natin yung impeachment, pati yung graft, o kaya pwede patulugin muna yung graft, ituloy yung impeachment. Ha, para lang meron parang sword of Damocles sa ulo ng mga senador, para lang merong panakot. Sayang lang kasi sinabi na natin kay Presidente, gamitin mo yan powers mo over the ombudsman, over the Sandiganbayan, over the courts. Yun lang. That time, hindi pa kanya ang ombudsman eh. Pero pwede sana, andyan sa kanya yung DOJ eh. At tagdog niya si Romualdez eh. Kung nailabas, gaan niya, andyan rin sa kanya yung DPWH. Kung nilabas niya ito lahat, habang iniipit ni Chiz Escudero, inuupuan ni Chiz Escudero ang impeachment, eh sana natuloy yung impeachment. Natakot sa kanya itong mga senador na ito. Eh, too late the hero. Medyo mga bopols talaga yung mga political at propaganda advisors diyan. Mga strategists na pulpol na nakapaligid kay President Bongbong Marcos. Kumbaga, para ke pa? Para ke pa? Ilabas nyo ito lahat. Tapos na. Patay ng impeachment. Pero tingnan natin. Kasi pwede rin, ang epekto rin ito, matakot yung mga ha, ano yun, unanimous na boto ng Supreme Court. Baka makita ng Supreme Court, oh my goodness, ganyan ka pala, iba pala magalit si President Bongbong Marcos. Hayan, nakasuhan na si Chiz. 8 senator na inimbestigahan, pati buong pamilya ng Villar. Pwera na lang si Manny Villar. Makulong ang 3 Villar. Maiwan si Manny Villar. Oh my goodness. Iriko-ikwan na natin yan. Baliktarin na natin yung desisyon natin. Ideklara na natin constitutional yung impeachment. Ha? Kaya i-share nyo itong vlog. I-like nyo itong vlog para mapunta ito sa mga inbox ng mga Supreme Court Justices. Ha? Kaya nakita nyo medyo tumatagal yung desisyon nila sa MR. Baka nagdadalawang isip na rin sila. Uy, iba pala magalit si President Bongbong Marcos. Iba pala kung marunong rin pala gumamit ng instruments of the state. NBI, DOJ, Ombudsman, Sandiganbayan, laban sa mga, para balikan yung mga kalaban niya. Eh kung babalikan tayo, kung babalikan ang justices ng Supreme Court. Kaya mag-isip-isip rin kayo dyan sa Supreme Court. Ha? Medyo mahina lang nga kasi mahina yung mga advisor niya, pero marunong rin maglaro. Kumbaga, if you want to play dirty, the president can also play dirty. Ganyan. Ha? Hindi man tayo supporter ni, I mean, critical rin natin tayo from time to time kay President Bongbong Marcos. Pero maganda itong pinapakita niya. Nagpapakita siya ng pangil, ng bangis, ng balls, cojones, sabi ng mga Mexicano. Cojones. Ha? Balls of steel. So, ha? Ngayon si Jinggoy, kahapon mga Villar, ha? Before that, mga siyempre, mga sila Chiz Escudero, ha? Sila Villanueva. So tomorrow kaya Supreme Court Justices, ha? Mag-isip-isip na kayo.
Mag-isip-isip na kayo dyan mga sinasabi nila gods of Padre Faura dyan sa Supreme Court. Baka susunod kayo na. Kayo na reresbakan. Ha? Mag-isip-isip na kayo dyan sa niluto nyong questionable ruling na declaring the impeachment ni Sara Duterte as unconstitutional. Ha? Balikan nyo yan, i-review nyo mabuti at itapon nyo yung previous decision nyo. Ha? If you know what's good for you. <laughs> Di ba? Sabi sa Ingles. O sige, ha? Yan ang bagong development natin. Ha? At least, <laughs> again, may tama na naman si VAD. Ha? Yung strategy na sinabi natin gagamitin ni Marcos in using the powers, the vast investigative power of Malacanang, ginamit na niya ngayon. Ha? And even vast powers over the courts, including the Sandiganbayan. Kaya si Jinggoy, meron na daw kwan, meron na daw tarpaulin na sinasabi, welcome back. <laughs> Sige, hanggang dito muna tayo. Medyo kababalik lang tayo dito sa condo natin sa Zamboanga City. So, thank you very much everyone for watching. Medyo pagod-pagod na tayo. Thank you. Oy, thank you pala ha. Hindi ko pala nasabi ito kanina. Thank you kay City Administrator Celso Lobregat ha, for taking us in at very supportive sa Easy Pharma Medical Distribution Company. Ha? Easy Pharma Medical Distribution Company. Thank you for the support, City Administrator. Ha? We are looking forward to participating in tsaka malinis daw ang bidding dito sa City Hall. So we are very happy about that. At kayo mga subscribers, please wish me luck, ha? Na manalo tayo sa mga bidding. Mag-supply tayo ng medical supplies at saka medical equipment pang-ospital. Ha, pang-ospital dito sa Zamboanga City. And also looking forward, isa rin sa subscriber ko na pinsan ko, si Dr. Boyet Rodriguez. Baka magpa-partner rin kami yan. Baka maglalagay rin yan ng mobile hospital dito sa East Zamboanga, sa second, third floor ng East Zamboanga Business and Events Place. Baka magpartner tayo kami ni Doc. Nakita ko na, Doc, yung mobile clinic nyo. Very impressive. 25 years na pala yun eh. So, looking forward to partnering up with you in the future. So yan, busy si Vat. Pasensya na, minsan kung nakapalit-palit tayo ng pangalan, it is because isinisiksik ko lang talaga yung vlogs sa mga business meetings ko at business discussions. Isipin nyo to how I switch from medical to legal to political to judicial, matutulele ka talaga niyan. Matutulele ka talaga niyan. Ha? So kanina puro x-ray, puro MRI ang dinidiscuss namin. And then suddenly dito, issue ni Jinggoy Estrada, demurrer to evidence, motion for reconsideration. Mahilo ka talaga. <laughs> Kaya pati mga pangalan nagka-tambol-tambol na. Magpasensyahan nyo na lang kung nagkakamali si Vat. Kasi marami na talaga nasa isip si Vat. Ha? Okay. Kung nagkakamali yung mga pangalan, pagbigyan nyo na si Vat. Kasi hindi nga tayo full-time vlogger, full-time negosyante tayo. Kwan lang tayo, trying hard, TH, to be a vlogger. Pero full-time negosyante tayo. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.